Good morning. Mag-shout out lang ko sa mga taxi driver diha sa Manila Airport, sa Ninoy International Airport, yung mga white taxi na mga metro, nang gumagamit ng metro na taxi. During our holiday from England, London to Manila, Philippines, uh, when we arrived sa Manila Airport, that was siguro mga ten, ten or eleven P M. Dapat yung hotel namin ay meron silang sasakyan to pick us up. Pero hindi namin natawagan, hindi namin sila natawagan, kaya we decided to uh, get a taxi from the airport. So, dahil nga magulo sa labas, maraming tao, maraming sasakyan, hindi mo alam kung saan ka pupunta o anong sasakyan yung uh, kukunin mo dahil sa sobrang dami. Anyway, um, na, nag-ask ako dun sa mga tao dun kung saan kami pipila o kung anong taxi, yellow ba or yung white yung uh, sasakyan namin, kasi magkaiba yun, yung meron palang yellow at saka merong white na yung white na sa kabila, mga yung mga metro yung ginagamit nila. At saka yung yellow naman parang naka-metro din yun sila. So anyway, um may nagturo sa amin, tapos may may dalawang pulis doon na naka-assign para mag mag mag-roving sa sa area. So nagtanong din kami doon sa dalawang pulis, uh, sabi nung dalawang pulis, uh, doon kami. Nung una, sabi niya, uh, nirecommend niya na mag-Uber kami or hindi na pala Uber, Grab. Sa Pilipinas, Grab na pala. So sabi ko, ah, may ano ba, yung parang normal na metro lang yung ginagamit? So sabi niya, meron naman. Oh, kaya pumunta kami doon sa white taxi. So nung pumunta nga kami doon sa kabila, so tumawid kami doon sa kabilang ano, area. May mga white taxi na nakalinya doon. So nung nagtanong kami doon, ah, uh, nung unang taxi na tinanungan namin, sabi niya, eh, sabi niya, ay, nung una kasi sabi ko sa partner ko, ako na lang muna pupunta doon. Dito ka na lang muna. Tapos pag na, pag na-arrange ko na, sabi ko, saka ka na uh, sumabay sa akin. So anyway, so ako yung nauna. So ako yung nakipag-negotiate doon sa, nakipag-usap doon sa ano, sa driver. So sabi, so tinanong ko una, uh, pero meron ako mga bagahe nun. So sabi ko, kuya, uh, ito yung address na pupuntahan namin. Malapit lang naman kasi nasa, yung area na hotel na pinagstayan namin is nasa malapit lang sa airport na area. So basically mga ano lang talaga yun, mga, kasi nung tinanungan ko sa mga ten to fifteen minutes lang, ganun. So hindi siya talaga malayo. So anyway, uh, may bagahe na nga ako, tinanong ko siya, sabi, sabi niya nung una. Kasi nakita, ako lang yung nakita niya una, eh, sabi niya, Ah, saan yung punta niyo, sir? Sabi ko, ay, ito, ito yung address, yung pinakita ko sa kanya. Tapos, lumapit yung isang driver, yung kasunod niya. Kasi nauna yun, tapos may kasunod. So, lumapit. So, dalawa na sila nakipag-usap sa akin. Nakipag, nakipag-usap. Sabi niya, ah, nung una sabi ng driver, saan, saan area, ganun, ganun. Sabi ko, I'm sure alam mo to kuya dahil taxi driver ka. Tapos pinakita ko yung address. Sabi niya, ah, parang, no, so parang, parang una napaisip siya, parang, alam ko ba to? Or, <laughs> o baka nagkukunwari siya na hindi niya alam, ganun. So sabi niya, ay, malayo to sir, ganun siya sa akin. Sabi ko, ay talaga ba? Kasi parang, ano eh, parang dito lang yun na area sa airport eh. Hindi yan sa loob ha. Sa, I mean, dito lang malap, sa Pasay ba yan? Oo, Pasay. Mm-mm. So anyway, uh, sabi niya, magkano ba bigay mo sir? Ganun siya sa akin. Sabi ko, ay, kuya, ano eh, ah, uh, anong una, nung una, unang una pala, sabi niya, ay, saan kayo galing sir? Sabi ko, ay, galing ako ng ano kuya, galing ako ng ibang bansa. Sabi niya, saang bansa daw, ganun. Sabi, saang bansa? Sabi ko, ay, sa ano po, sa England. Sabi niya, ay, mayaman kayo sir, ah, dami yung pera doon kasi malaking sahod, ganun, ganun. Yun yung una talagang ano, sinabi niya. Sabi ko, hindi naman kuya, ah, uh, parang okay lang naman, wala naman akong pera, ganun, ganun, ganun yung sagot ko. So sabi niya, magkano ba sir? Sabi ko, ano magkano kuya? Sabi niya, magkano po bang bigay niyo doon? Papunta sa ano, sa... So yun yun, parang tinanong niya magkano daw yung ibibigay ko sa kanya. Sabi ko, eh di ba metro ginagamit niyo dito sa taxi? Sabi niya, sabi niya, oo, metro, pero siyempre sir, gabi na, at saka ano, parang malayo to, ganun, ganun. Siyempre, ako, I was pretending na, na hindi ko alam yung area. Kasi, pero anyway, so sabi ko, um, sabi ko, kaya metro na lang, metro gamitin mo kasi naka-metro kayo, di ba? Sabi niya, yun nga, sabi niya, uh, malayo daw, at saka gabi na, ganun, ganun. So anyway, sabi ko, ay, sige, maghanap na lang ako ng ibang taxi, kuya, sabi niya. Suddenly, lumapit si David sa akin. Sabi niya, anong tanong siya, anong, anong problema, ganun. Sabi ko, ay, no, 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 nothing, ganun, ganun lang ako sa kanya. Kasi ayaw kong, ayaw kong, ano, um, isipin niya na, na parang may problema. Hindi, actually, nung una, hindi naman, hindi ko iniisip na may problema talaga. Iniisip ko lang parang, hmm, marunong to si kuya ah. Parang, ito na naman tayo, diskarte na naman yung nangingibabaw sa utak nila. Ganun. So anyway, um, pumunta na nga si David. So nung nakita na ng dalawang driver, taxi driver, na white taxi driver, no nakita na si David, biglang sinabi sa akin, ay, sir, hindi pala kami gumagamit ng metro. So parang nabago yung ano niya, nabago yung utak, ay, yung, yung isip at sinabi niya. Sabi ko, ay, sabi ko, So, yun na, bigla na akong parang uminit na yung ulo ko. Sabi ko, sige. Pero I was very uh, kalmado nung, nung mga oras na yun. Sabi ko, ay, bigla, ba't biglang nabago uh, isip mo, kuya? Di ba met, nakametro kayo dito lahat? Nung nakalinya na white? Tapos ngayon sasabihin mo na hindi ka na, hindi pala kayo gumagamit ng metro. So saan yung metro ng taxi? Sabi niya, baka yung iba sir, ganun. Baka yung iba gumagamit ng metro. Kami, kami kasi hindi na kami gumagamit ng metro, ganun siya. So sabi ko, sabi ko, ay sandali lang ha. Sabi ko, parang hindi maganda tong mga nangyayari dito ha. So sabi ko sa kanya, so ngayon kuya, nung kanina, nung kinausap mo ako, sabi niya, tinanong mo, uh, ano daw, malayo, tapos ano, gabi na, magkano ibibigay ko, ganun, ganun. So ngayon, nung nakita niyo na yung may kasama akong puti, na may kasama akong puti, which is the foreigner, biglang nagbago isip mo. So anong ibig sabihin nun? Sabi niya, ay, tapos parang nagtatawanan yung dalawang driver. Siya at yung kasunod niya, parang nagtatawanan sila. Sabi ko, ganito tayo eh. Ganito yung problema niyo. Nang bubudol kayo. Ginanong ko sa talaga mismo. Nang bubudol kayo. Sabi niya, ay sir, di naman. Parang ano lang kasi, parang syempre gabi na, parang ganun-ganun. Ang dami niyang sinasabi. So sabi ko, kuya, kung maghahanap buhay kayo, gawin niyo sa tama, sa tamang paraan. Huwag yung ganito kasi mali yung ginagawa niyo. So anyway, parang galit na ako nung mga, mga oras na yun. So nung nakita ko yung dalawang pulis, batang pulis, doon na naka-assign. So tinawag ko, sabi ko kay David, can you stay here? So, so nagstay si David doon sa may driver. Tapos tinawag ko yung dalawang pulis. So sabi ko, sir, bak- may problema ako doon sa ano, sa dalawang driver doon, sa white taxi. Sabi niya, ano bang problema? So sabi ko, ayan, uh, hindi daw sila gumagamit ng metro. Tapos ng mga oras na, yung time na nakita na nila may kasama akong puti, biglang na, na bago yung isip nila, yung parang ganun. So sabi ng, ng mga polis, sige sir, saglit lang ha, uh, pupunta ako sa inyo. So gayon, bumalik ako. Bumalik ako dun sa driver. So, para, tapos pag, nung pagbalik ko na, umalis na silang dalawa. Talagang nag-forward na. <laughs> Sabi ko, ay, nag-forward na. Parang nag-forward kasi maraming taxi na kasunod. So, tapos nabakante na yung una. So, nag-forward silang dalawa. Pumunta yung dalawang pulis at uh, parang kinausap nila ata kasi umalis na ako kasi mainit na yung ulo ko eh. Dahil nga kakarating namin, pagod na pagod sa biyahe. Tapos pagdating yun yung madadatnan namin na sitwasyon. So umalis na ako. Umalis kami, naghanap kami ng ibang taxi. Bumalik kami doon sa ano sa sa exit uh, door ng airport. So bumalik kami doon tapos parang kinausap na at hindi ko na alam kung anong nangyari. Basta kinakita ko yung dalawang pulis na kinausap yung dalawang driver. Sabi ko nga kay David, sabi ko, ito na naman tayo, last year ganito din yung nangyari sa atin eh.
So to make the story short, um, kasi last year, ganito din yung sitwasyon ng nangyari sa amin. Last year, umuwi din kami ng Pilipinas. The same, November. So, ganun din yung nangyari. From paglabas talaga namin ng airport, ganun din yung nangyari. Uh, white taxi, and then Makati yung destination namin nung last year. Ganun din. Uh, so anyway, ganun din yung nangyari sa amin. The same situation. Uh, every time na mga may nakikita sila, yung mga taxi driver ha, hindi, uh, disclaimer ha, hindi ko nila lahat. Most of the taxi driver, white taxi driver dyan sa Manila airport, paglabas na paglabas mo, nakikita kanila na may kasamang puti o foreigner, talagang titirahin kanila, talagang bubudulin kanila. Uh, disclaimer, dun sa mga ma- marami na mga mababait na driver dun. Maraming mababait. Pero nat- lagi akong natatimingan dun sa mga lokong driver talaga. Lokong driver. So anyway, uh, ayun, nakipag-away ako, tumawag ako, uh, nireklamo ko, and then nothing happened anyway. So, this year, the same situation again, na parang, ano bang problema ng mga taong ito? Di ba naghahanap buhay sila? Naghahanap buhay kayo, mga driver, di ba? Yun yung trabaho nyo. Yun yung source of income nyo. Nagtatrabaho kayo para sa pamilya nyo. Pero bakit manglul- bakit kailangan pa manloko o kailangan pa magsinungaling o kaya, bakit kailangan nyo pang gawin yun? Bakit di nyo na lang gawing tama? Pag metro, gamitin yung metro kasi yun yung, yun yung ano eh, di ba? Ah, nakalagay metro. Hindi kayo kontrata eh. Naka-metro kayo. So gamitin nyo yun. Bakit kailangan nyo pang manloko ng mga pasahero? Kala nyo dahil galing abroad, tapos may mga kasamang puti, eh mayaman na, maraming pera. Hindi naman, ang pinag-usapan dito hindi pera. Ang pinag-usapan dito ay yung, yung trabaho nyo, kuya. Ayusin nyo yan kasi nakakasira kayo ng uh, imahe ng ating bansa. At also, at saka ano, hindi lang kayo mismo, sinisira nyo yung pangalan nyo, sinisira nyo yung mga, yung trabaho nyo mismo. So ngayon, pag, syempre, pag nakatiming kayo ng mga taong talagang, talagang siseryosohin kayo, syempre matatanggal, mawa, matatanggal kayo sa trabaho, mawawalan kayo ng trabaho. So anong ipapakain nyo sa pamilya nyo? Wala. Dahil dyan sa trabaho nyo panloloko. Disclaimer again, disclaimer dun sa mga mababait na mga driver. Pero sana talaga mat- matigil na yung mga mga panloloko dyan sa Manila Airport. Akala ko after after nung Duterte na uh, President Duterte na ano, akala ko nawala na yung ano, mga loko dyan sa airport. Hanggang ngayon meron pa din pala. 'Di ba? May nakakahiya kayo. Honestly, nakakahiya dahil Kung ako lang, Pinoy, okay lang sa akin dahil hindi ko naman tinotolerate yung mga ginagawa niyo, pero minsan iniintindi ko na lang siguro dahil nga uh, kulang yung kita niyo sa ano. Pero mali, mali pa rin yun eh. Mali, mali yung ginagawa niyo na panloloko. Okay? Shout out sa iyo, Kuya Driver. Dalawa kayo. Magkasunod talaga kayo. Pero sana naman, wag niyo, wag niyo nang gawin yan, Kuya. Kasi mga driver, wag niyo nang gawin yan dahil sinisira niyo yung pangalan at trabaho niyo. Okay? Hindi ko sinasabi dahil, hindi to, hindi ko to sinasabi para sa akin lang. Sinasabi ko to para doon sa ibang mga pasahero, ma-aware naman sila. Next, pag uuwi ko ng Pilipinas, doon, especially doon sa mga galing abroad, pag umuwi ko ng Pilipinas, may may mga pulis naman doon na naka ano, naka naka-duty para mag-roving. Doon kayo magtanong kung saan talaga mismo kukuha na safe na sasakyan or or Grab or taxi or anything na mga transportation para safe kayo. So para dun sa mga kababayan natin na uuwi ng Pilipinas, uh, sana maging aware din kayo pag, pag paglabas na paglabas niyo talaga dun sa sa airport. Siyempre maraming mga sasakyan doon, mga taxi white and yellow. May white and yellow doon eh na taxi driver and ay na taxi cabs. Tapos meron ding mga uh, Grab ganun. So mas maigi na magtanong talaga kayo before kayo sasakay doon mismo talaga sa taxi dahil sinasabi ko sa inyo, pagsakay na pagsakay niyo talaga, pag na-timingan niyo yung lokong driver na yun, pag pagdating na pagdating niyo sa destination niyo, doon doon talaga kayo mag mag mag-aaway talaga kayo. Trust me. Dahil every time, ito ha, every time talaga na uuwi kami ng Pilipinas, especially sa Manila, Manila Airport, talagang laging, laging, laging may problema. Yan lagi ang problema dyan. At sana mawala talaga yung mga lokong driver dyan sa ano, Manila Airport. Kasi nanggagago sila eh. Sa totoo lang. And then si David, yung partner ko nga, he was also really angry dahil nga dun sa sitwasyon. Dahil in-explain ko sa kanya na ganito yun, ganyan, ganyan. Kaya, syempre, gusto niyo bang mapahiya yung Pilipinas? Mapahiya yung mga tao dyan sa, uh, sa atin? Tapos syempre, pag sinasabing taxi, taxi driver, syempre yung kawawa naman yung mga mabubuting taxi driver dahil madadamay sila, di ba? Sa mga kalokohan ng mga lokong driver. Sana talaga ay may stop na yung mga mga kalokohan na mga ginagawa ng mga taxi driver na yan. Kasi, again, hindi ibig sabihin na galing kaming abroad, marami kaming pera. Ang dami kong na- nasakyan din ng mga ma- mabubuting driver galing ng airport din. So, nung galing kami ng New Zealand, tapos pag, nung pag talagang dating namin ng Pilipinas, Yung sinakyan naming driver, sobrang bait. Sobrang bait niya. Alam niyo yung ginawa ko pagdating namin dun sa destination namin, sa hotel na pinagstayhan namin, binigyan ka. Alam niyo ito ha, from airport to Makati, Makati na hotel na pinagstayhan niya namin, ang bin, alam niyo yung binayad lang namin nun is one, ano, ano lang pala, uh, three, less than three hundred pesos lang. Ganon. Pero nung unang sinak, uh, uh, pinagtanungan ko na driver, hindi siya, hindi siya ano, ah, uh, hindi siya yellow taxi yung sinakyan namin. Uh, pinagtanungan ko, parang van ata yun, parang van. Parang kontrata ata yun sila eh. Sabi niya, one thousand six hundred yung sabi niya sa akin. So sabi ni David, what? <laughs> Sabi niya, ay, this is ridiculous. one thousand six hundred. Sabi ko, oy, so, kaya pumunta kami doon sa yellow taxi. So nag, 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 talagang naglinya kami doon. Eh, yung, yung rate na, ano, kasi naka-metro yun sila eh. Alam mo yung, yung metro na pagdating talaga namin, yung binayad ko lang is less than three hundred pesos lang. So, di ba? one thousand six hundred and less than three hundred. Ano to? <laughs> Iba talaga. Ang daming mga, ang daming mga ganyang mga senaryo dyan sa, sa airport, Manila Airport. Sobrang daming ganyang mga senaryo. Kaya ingat-ingat talaga sa mga pasahero na uuwi ng Pilipinas sa Manila Airport. Mag-ingat talaga kayo dahil at saka talagang dapat ay magtanong at magtanong talaga kayo. Huwag dahil uh, pag, pag sinabi na, kasi ang daming nagtatanong sa iyo eh, di ba? May mga, sir, dito kayo, dito na lang. Sir, grab taxi, sir, ganyan. Pero mas safe na grab taxi na lang kunin nyo kaysa yung regular taxi na kukunin nyo. Good luck. Good luck talaga sa inyo. Sinasabi ko, good luck. Kaya, again, sana uh, maging aware ang lahat ng mga kababayan natin na uuwi ng Pilipinas, especially dun sa Manila Airport. I mean, I'm, I'm sure hindi lang sa Manila Airport to. I'm sure sa ibang mga airport din ng Pilipinas may mga ganitong mga sitwasyon or scenario. Pero mostly talaga sa Pilip- sa, sa Manila Airport yan eh. Oo. Kasi sa Cebu, sa Davao, wala naman kaming na-encounter so far na mga ganyang klaseng mga driver. So, um, sana dun sa mga lokong driver magbago na kayo at sa mga mababait na driver, kudos sa inyo talaga. Have a good day.